Grabe polluted na sa Metro Manila. Nalalanghap natin yung usok ng iba't ibang mga naglalabas ng usok. Halos karamihan yan sasakyan. Maganda talaga naka electronic na ang ano, sasakyan. Kawawa ang ano, taong magsasuffer sa bandang huli. Grabe oh. Halos yung usok ng mga sasakyan o anumang mga establishmento naglalabas ng usok dyan, eh, halos hindi na makita yung mga building. Parang fog na yung pollution. Walang ginagawa yung gobyerno. Sana yung susunod na magiging presidente na mailuluklok at mahahalal itong twenty twenty-two national election, eh pagtuunan ng pansin itong uh, airpolution sa Metro Manila. Grabe na. Kawawa ang mga matatanda rito sa sa hangin, kinukuha ka na ng sipon tulad ng sipon. Hanggang sa mapunta sa ubo, naging komplikasyon na sa baga. Kaya po, salamat.